Ate, ano po ito?
Pancit Malabon.
Pancit Malabon po. Gano'n po katagal yung store po nito? Yung Auring's Pancit?
Almost for 30 years na. Ganyan.
30 years na po. Wow.
Nilagyan ng bawang, paminta, tinapa, chicharon. Yan.
Dami pong sangkap.
Halo.
Ito po, magkano po yung ganito karami?
540. Pang 6 person.
Bukod po sa Pancit Malabon, ano pa po yung mga siniserve po ninyo dito?
Meron ding pansit.
Meron kaming value meal. Pansit. Tapos halo-halo.
Pero pinaka sikat po sa inyo yung
Oo. Ayan, Pancit Malabon. Oo. Ipon.
Ipon.
Diba, sa gitna.
Pinahulog ko.
Wow. Ayun po, ano po yan?
Mga pusit.
Adobong pusit.
Wow.
Ah, pusit.
Ay po ah. Normal po bang may adobong pusit sa Pancit Malabon o sa inyo po na recipe po?
Hindi. Yung iba mayroon din naman.
Yung iba meron din, naglalagay din sila.
Ito po,
Yung baboy.
Kilawin baboy.
Yan.
Oh, yan.